What's up mga kabay? Ay, welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. Yan. Sana tapusin nyo yung video natin mga kabay. Ang pag-usapan naman natin, magkakape lang tayo. <laughs> Ay, naku, pambira boy. Oh. Ah. Tungkol sa welcome plant na black. Ayan, magpapaugat tayo nito mga kabay. Welcome plant na black. Ayan, makintab yan mga kabay. Sobrang kintab yan. Mas makintab pa yan sa noo ko. <laughs>
Ginagawa mo.
Yan, napaka ano nito mga kabay. Dumi talaga ng kamay natin. Pero wala tayong sinasanto kapag ka magbigay na tayo ng mga tutorial. Ito, linisin ko lang yung pinakapuno niyan mga kabay. Ah, saan na ba yung stand ko? Op, stand, saan ka na? Ha? Ito, ah, nandito. Layo pala.
Ginagawa mo.
<laughs> Hindi ko siya abot. Yan, to. Kasi, ah, para makita nyo talaga mga kabay. Ah, isang magandang umaga pala sa inyong lahat. Yan, welcome back to my channel. Ah, sa araw na to, ang pag-usapan namin, ah, pag-usapan namin. <laughs> Nabulol na naman tayo. Ang pag-usapan natin ay tungkol sa welcome plant na black. Kasi maraming, maraming varieties kasi ito mga kabay. May variegated na yellow, may variegated na puti, may plain green. Tapos ito, itim to talaga siya mga kabay kapag ka medyo ano na yung dahon, yung uh, ano ba tawag, gurang? Gurang ba tawag doon? <laughs> Medyo matanda na pala yung dahon. Yan, joke-joke lang yon. Yan, kailangan natin mga kabay uh, magpaugat hanggang ano mga kabay kasi may ipapakita ko sa inyo mamaya. Okay, balikan ko kayo.
Two hours later.
Yan mga kabay. Sayang. Dami kong laway na ubos. <laughs> Salita ko na salita. Yan, kinikwento ko na lahat-lahat. Ah, yung ano ko mga kabay, yung cellphone ko nag full storage pala. Yan o, nag full storage siya. Baba natin. Ah, paano ba to? Yan, nag full storage siya mga kabay. Yan o, pag pinindot ko, yan o, nakalagay. Yan. Hindi na siya pwedeng gamitin sa video. Yan, ang dami sayang mga kabay. Ang dami kong sinabi doon tungkol sa welcome plant na pwedeng gawin nating ano, ilagay ko lang sa doon. Pwede nating gamitin sa mga, yung pagninegosyo yung sa ano ng punsoy.
Kasi yung, yung asawa ng boss ko, uh, Thailander sa mga kabay, may restaurant sila. Kasi uh, yung mga bawat varieties ng halaman na iba't ibang klase, yung alam ko lang. Uh, yung Enjoy Potos, Marble Queens, Monjola, uh, Phoenix, Monstera Deliciosa, uh, Dragon Tails, uh, tawag nito, uh, Snake Plant, tapos yung Welcome Plant, yan nagagamit talaga sa sapunsoy mga kabay. Yan, may alam na tayo. Ang problema mga kabay, hindi tayo makanegosyo kasi wala tayong puhunan. <laughs> Ay, ako. Yung mga kabay, talaga, uh, naniniwala talaga ko sa punsoy din mga kabay, yung malas, yung pagpasok ng, uh, tawag nito, pagpasok ng grasya sa ano natin. Naniniwala talaga ako doon mga kabay. Siyempre, samahan din natin yung pagsisipag. Wala naman papasok mga kabay kapag matulog ka lang, di ba? <laughs> Tapos balik na tayo doon sa ano, Enjoy Potos. Ah, so enjoy. Welcome plant. Yan, ito siya. Kasi ginamit na natin yung isang cellphone natin. Ayan siya. Yun. Tapos siyempre mga kabay, kunin ko na naman yung ano. Ay, kunin ko tong ano. At tawag ba nito? Ah, paano ba to tanggalin? Ay, nako. Hirap. Hirap talaga pag mag-isa mga kabay. Saglit lang mga kabay ha. Yan ko lang yung cellphone natin. Kasi tatanggalin ko sa iyan. Natanggal na natin. Siyempre pag natanggal ko to mga kabay, ito yung ginagamit ko kasi kahit sa pag-vlog ng sasakyan. Tapos kakabit natin dito. Aha. Kakabit natin dito para mapakita ko sa inyo mga kabay lahat. Yan, kabit natin. Ano? Oops, sana sakto. Ayan, sakto. Dito ko kasi linalagay yung ano ko mga kabay, cellphone. Kasi wala pa tayong gamit ng mga magagandang kamera, no? Yan, sana may, may, may mag-sponsor. <laughs> Kasi dito balikan natin yung Enjoy Potos. Di-plaster na natin. Yan. Medyo tagilid. Yun. Okay. Yuko natin. O, ito na sa mga kabay. Yung Enjoy Potos natin, di ba? Ah, Enjoy Potos. Kanina pa ko Enjoy, Enjoy Potos.
Ginagawa mo.
Ah, uh, tawag nito. Welcome plant na black. Enjoy, Enjoy Potos, Enjoy Potos talaga ako. Hindi siya malinaw. Hanap ko ng pwesto.
Yan. Tagilid naman. Yun. O, ito siya. Tapos, siyempre may papakita ko sa inyo mga kabay. Ah, ito na siya yung i-ano ko sa inyo. Siyempre, kailangan ko talaga mga kabay makita nyo rin. Yan, palambutin ko lang yung kanyang ano, para makita nga yung ugat. Yan siya mga kabay. Oh. Diba, baba ko lang to. Oh, nag-ugat talaga siya mga kabay. Ah, ano talaga yan, legit yan. Yan. Oh, nag-ugat talaga siya. Tapos, baba ko lang siya. Ah, pagkatapos ng kanyang dahon mga kabay, ito na yung mangyayari sa kanya. May tutubo mga kabay na dalawang dahon. Namatay na yung dahon niya mga kabay. At tanggalin din natin, palambutin ko lang. Yan o, nagkakaroon siya ng ah, tawag nito. Dapat may tubig talaga tayo. Sandali mga kabay, kuha lang ko tubig. Ito yung una mga kabay, oh. Ayan. Hinugasan ko na siya ng tubig. Ayan oh. Yan. Tapos yung pangalawa, ko linagay. Ah, ito. Kala ko nawala. Mas maganda yung mga kabay, kitang-kita nyo talaga yung ano, para ano. Ayan sa mga kabay, nagkakaroon siya ng ganyan sa ilalim. Yan oh. Yun. Nagkaroon siya ng ganyan mga kabay. Baba lang natin. Ah, ito na siya mga kabay. Ito sa akin, mga ano na to siya, isang buwan talaga mahigit na siya. Yun, nagkaroon pa siya ng pangalawang shoot up, tatlo. Nagiging tatlo na siya mga kabay na puno. Siyempre, uh, ano hindi natin. Palambutin natin para kitang-kita nyo talaga yan siya. Hugasan na natin. Ayan sa mga kabay. Yan, itong ano kanina, yung sa pangalawang ano natin. Ito mga kabay, magiging puno na to. Ah, hindi, ano mga kabay. Bale, apat. Apat na puno na pala. Ito kasama yung nasa taas. Yan, ito na siya. Oh. Oh. Yan, ganyan na sa mga kabay. Yun. Yung ano natin. Uh, welcome plant na black. Yan. Sa isang dahon, wala na naman yung dahon. <laughs> Sana yung dahon ko? Ah, ito pala. Sa isang dahon mga kabay na ganito, uh, ang resulta mga kabay, nagiging apat na yung kanyang seedlings. Ayan oh. Kasi nagsimula sa nagsimula sa dito, ayan, nagsimula sa dito hanggang naging ganito siya. Ay, hindi pala. Nagsimula sa, sa nagsimula sa dito, ang gulo natin. <laughs> Nagsimula sa dito mga kabay. Tapos nagiging ganito na siya. Kasi naging ganito uli. Tapos hanggang naging uh, isang buwan mahigit. Kung hindi ko nagkakamali, one month and uh, Isang buwan kalahati. O siguro, palagay na natin isang buwan kalahati mga kabay. Yan, ito na siya mga kabay. O di ba napaka ano mga kabay, napaka ganda na may ganito tayo, nagiging apat pa kaagad yung ano niya. Ah, nagiging apat pa yung kanyang uh, shoot. Ayan oh, nagiging apat. Oh, balik natin dito. Tapos ilag, i-ano na natin. Ganon lang siya mga kabay. Problema, wala akong dalang basahan. Ah, ito na lang plastic. Yan, ganon lang ang pag ano ng mga halaman mga kabay. Tiyaga lang talaga. Yan, ito na sila. Ayan oh. Kasi yan, tanim natin ulit yan mga kabay kasi ano, kawawa naman. Yan. Yung ano natin. Okay. Yan, tinanim ko na siya ulit mga kabay. Ayan na siya. Yung ano natin. Tawag nito. Uh, welcome plant na black. Okay. O yun lang yung ano natin mga kabay topic. Tsaka maraming maraming salamat pa rin sa patuloy niyo na panonood. Yan, manghihingi naman ako ng pabor sa inyo. Sana mga kabay, paki-likes, paki-share, tsaka pakipindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo kayo naka-update. Yan, maraming salamat. Isang magandang umaga sa atin lahat. God bless. Bye-bye. Kita-kits sa sunod na mga video mga kabay.